Gitun-an karon sa mga opisyal sa barangay, kapolisan ug City Social Welfare and Development ang ipatumang lakang subay sa suliran sa mga minor de edad nga kanunay lang ma-rescue sa pagpatuman sa curfew ordinance. Ang report ni Femery Dumabo.
Gitigom sa Talisay City Social Welfare and Development ang mga focal person sa Gender and Development sa kabaranggayan, lakip ng mga barangay kapitan ug mga chairperson sa Committee on Women and Children. Lakip sa mitambo ang nagkalainlaing non-government organization, asosasyon sama sa ERPAT, solo parent ug mga kahugpungan nga nagpakabana sa mga bata. Ang gipaubos sa duha ka adlaw nga capacity building seminar. Sa tigom, ilang palambuon ang pamaagi sa pagtubag sa suliran sa mga minor de edad nga kanunay lang ma-rescue. Subay sa higpit nga pagpatuman sa curfew ordinance nga magsugod sa alas onse sa gabi hangtod na sa alas singko sa buntag. Kini aron hingusgan nila ang pagpatuman sa Project Salute sa kagamhanan.
Hatag nato og mga sessions. We have seven sessions before, and kaning ato ang gitabangan ma-mainstream ang bata if wala kanang out of school siya. Oo. So basically gibuhat na nato, but naa lay mga extension or atong gi-refine ang program.
Sa maong paagi, usa sa malikayan nga mahug sa kakuyaw ang mo-rescue sa mga minor de edad sama na lang sa nahitabo sa usa ka pulis sa Dakbayan sa Mandaue nga namatay human po sila sa usa ka minor de edad sa dihang gisita kini kalabot sa curfew ordinance.
Not to act individually kasi kasi nga po ah, gaya po ng pinag ah, ang pag-approach po kasi natin sa mga minor ay very sensitive po. Objectives po ng Project First Salute po, ma'am, is to ah, intervene with the with those minor na mga possible na mga offenders. So kung neglected na sila, so we will intervene them para hindi na po maging juvenile sila.
Ongoing man ni nato na program sa Talisay. So kani pag ingon nato pag re-enhance lang po, no, pa sa atong mga kabarangay, labi na nga um, bago ang atong hepe sa kapulisan, para po ma-orient sila balik ang atong mga barangay.
Gihanay usab sa C S W S ang livelihood program alang sa mga rescued minors ug sa ilang mga ginikanan ug guardian. Lakip sa capacity building ang paghanay sa guidelines nga mahasubay sa balaod ang ilang pagpatuman sa maong programa. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.